Yo, what's up sa inyo mga pre? So, makichismis tayo ng ten minutes video. And so, may masamang nangyari na pumasok na balita about sa akin. So, bad news. Ang pinaka bad news guys, isponsoran ako ng TRANSSION sa Hong Kong. Nako po. At saka, nang umorder ako ng Itel P fifty-five, dapat sana, eh, gagawin ko sana ng content itong twenty-six. Nagkaleche pa ako doon sa supplier ng Hong Kong and yun nga, huminto na ako sa pag, ano, dapat sana guys, magawa ko siya ng durability test ng Itel P fifty-five. Kaso, baka i-upload ko to ang video na yun ng teardown sa December thirty-one. End of the, ano, end of no, ano, end of the month. Doon ko siya i-upload. So, wala eh. So, ano nang gagawin ko? So, i-review ko na lang yung software tsaka yung ano niya, tawag, tawag dito, yung sa loob niya. Kasi magte-tear down na lang ako, di na ako magdo-durability test. Kasi, wala eh, kukunin nila ako eh. Baka lang, baka. Kasi, may nagsabi daw ng supplier na vlogger daw ako. Dapat nga hindi sinabi na ganto, ganyan na nagko-content creator ako. And so, wala eh, sayang eh. And so, bawi naman tayo sa B B K tsaka sa Green Hills mga pre. Sa Green Hills, pag may pera ako guys, yung mga Apple dyan sa Green Hills, mag-ingat kayo kasi isa-isahin ko yan mga shop nyo. Titignan ko kung may brand new ba talaga or refurbished one hundred percent. Kasi uh, ang dami ko na ba, uh, ang dami ko na nakikita sa Facebook na marami halos refurbished na yung mga iPhone nakikita ko sa mga reels. Sa reels, nag-, marami nagkalat sa reels. And so, yung iPhone eleven ang nakikita ko, may true tone naman siya. Kasong kapal ng bezels. Marami halos, marami halos ako nakikita. Yan, good luck sa inyo. Isa-isahin ko yan pag nagkaipon ako. Wala, sayang talaga yung ano eh, TRANSSION. So, wala. No choice tayo. Kaya yung mga vlogger, mga vlogger nandyan, tiba-tiba naman sila about dito. Isa na ako dun sa Pag-promote ng basura phones. Ang sakit, no? Sakit, pre. Wala eh. Eh, so, i-discuss natin. So, ang gagawin ko na lang sa itel P fifty-five five G, dahil ang tagal ng order ko, nag-order na ako December twenty-four. So, nagkaroon ng ano, tawag dito, holidays. Nagkaroon ng delay. Wala eh. And, wala. Gusto ko talaga siya mag-content. Kasi, yung Galaxy Note eight ko ng Exynos, gusto ko sana siyang palitan kasi alam ko, pinag-compare ko siya ng Dimensity eight ten ng eight P fifty-five. Example, ah, ah, search tayo. Ito siya guys ng processor ng, ng P fifty-five. Ah, tawag dito, itel P fifty-five five G. Yan. Ito siya guys. fifty-five, P fifty-five. Hindi to, five G. five G, five G, five G, five G, five G. Hindi to. Yung five G na ito, nasan na yan? Ah, hindi to. itel fifty, fifty-five, five G, ah, G S M Arena. Yan. Ito siya guys, naka Dimensity eight ten siya. So, parang parehas din eh. Kasi, example guys ah. Magkano ako, compare tayo. Ah, ito pala yung story ng TRANSSION, balikan natin. And so, sa Galaxy Note eight. Kasi yung Galaxy Note eight ko seven years ago, gusto ko na siya palitan. And so, yun nga, eight eight nine five. Exynos eight eight nine five versus Dimensity. Alam ko na topic ko na to ng nakaraang taon to eh, yung gantong phone. Kasi may Dimensity eight ten sila dyan eh. Wait lang. Ah, shit. Hindi to. Ah, sige, Dimensity sixty eighty. Pag, pag wala pa rin to. Nako po. Dimensity eight eight nine five. Tapos, sige, compare natin dito. So, lo, ano, pare, ito lang siya. Parehas lang silang dalawa. fifty-nine sixty-five, konti lang diferensya. So, ang ina. Why is the MediaTek Dimensity sixty eighty is better than Samsung Exynos eight eight nine five? Okay, is was five G support. Ang kinaganda niya dito, naka five G naman siya. Okay, sige, mag-compare tayo ng ano, uh, Dimensity Uh, eight four five versus ah, uh, example eight four five na yung unit ng latest versus ano Dimensity eight ten. Yan. Ito yung mga unit ngayon eh, ng itel na kukunin ko. Yan. So, ang C P U performance nila pares lang ng eight four five tsaka eight ten. So, ng eight ten yun, ni-rebranding naging sixty eighty. So, ito siya guys. eight ten siya guys. Ulitin ko. So, in advance ko na rin siya. So, naka-Mali G fifty-seven yung Dimensity eight ten. So, punta tayo sa Dimensity ah, sixty eighty. Yan. Yan. Punta tayo dito. Halos parehas lang sila. Ayan. Parehas lang. Mali G fifty-seven pa rin. M P two. Oh. sixty eighty na yan. Oh, balik tayo dito. Oh. Mali G fifty-seven M P two pa rin. Wala. Wala pa rin pinagbago. Parehas lang. So, yun lang. Para akong bumili ng... So, para sa akin, ah, uh, i-advance ko na to kasi kung sulit ba tong itel na nabili ko, ang S R P price nito, ito yung S R P price P fifty-five five G S R P price Philippines. So, ang ano na ito, hindi, for ano to, wait lang, sabi ni Yugatech dito, alam ko seven thousand eh, pero hindi ko pwede sabihin to kasi wala, nakasponsor kasi ako, hindi ko pwede i-reveal ang presyo to. At ako ang mayayari kasi Hong Kong pala manufacturer nito at saka supplier. Tapos yung pre-order nito, uh, price nito, nasa six thousand. Pero yung S R P price niya, umabot ng six, uh, seven thousand. And so, pag sa mga mall to guys, umabot to ng eight thousand. Sa mga promo to, nagka-promo din sila ng ganito ng itel fifty, P fifty-five kasi. Ito, isa tong hype para sa akin. Isa tong hype. So, wala tayong magagawa. So, kukunin ko siya as secondary phone. Ang chicheck ko lang dito kung may third party na naka-install dyan. Dyan yun na abang, abangan sa next content ko. So, lahat ng software. So, ang unahin kong gagawin ko, ti-tear down ko muna siya. Tapos, i-explain ko lang sa inyo no, kung ano nasa loob ng itel P fifty-five. And, dami, dami ko siya ngayon, ano, ito topic.
Phones, tapos history nito, tapos mga ganto, kesyo. Tapos marami pa. I-compare ko siya ng camera ng P fifty-five to Galaxy Note eight. Pag-compare natin ng performance silang dalawa, uh, na much better na mas goods pa rin silang gamitin for twenty twenty-four. At para sa akin naman ah, kung, kung naka Galaxy S nine kayo, wag na kayo mag-upgrade kasi goods ang performance. Maliban na lang kung may naka-China phone yung Galaxy S nine and U S variant. Sobrang swerte nyo. So guys, kung gagamit kayo Exynos, wag na kayo gumamit. If na pwede nyo siya, pwede ma-custom ROM, pwede pa. Uh, bigyan ko kayo ng tip, lagyan nyo na lang ng thermal paste. And so, wala eh, wala tayong magagawa. Eh, kaya, ang gagawin ko, promote ko na lang siya. Kasi, wala eh. Kasi, may nahawakan akong business noon. Doon sa Cubao, dati. Doon sa binibilang ko ng Jerry. Kasi, ayoko, ayoko sila maano eh. Kasi, kaya, kaya ako ipopromote yun kasi, matagal na akong kilala dyan, tsaka naka-partnership na ako dyan, kaya ipopromote ko na lang. Kasi, dyan sila kumukuha ng spare parts sa Hong Kong. Babigyan naman ako ng pera, katulad ni Vince Domingo. Isa rin siya na, pansin niyo ba guys sa TikTok? Ang daming in-endorse, lahat ng TRANSSION units in-endorse niya. Infinix, Tecno, Itel, lahat man. Hindi lang si Vince Domingo ang naka-sponsor. Si Gadget Psychic, si Mary Bautista, si Sulit Tech Reviews. Yan. Tiba-tiba naman sila sa sponsor. Nice. Nice one. Ang promotion, walang bash. Pero ang nahalataan ko, hindi lang sinabi ng bloatware nito. Wala eh. Wala tayong magagawa. Kaya humihingi ako ng paumanhin sa inyo na hindi ko siya sa next na ano na gagawan ko ng content. Wala, maging goods lang ng content ko. Gagay, kumbaga, gagayahin ko na lang kay Vince na may pagkasamang tear down, tear down this ano ng unboxing ng gagawin ko. Kasi sila, sila guys, ah, uh, nag-unbox lang sila. Hindi lang sila nakapag-test na mga yun eh, yung mga nagba-vlog di dyan. Sila nakapag-test na mga yan. Kahit electricity course, hindi. Basta kung ano makita ng phones, okay na sa kanila.
Hindi naman lang pinag-aralan lahat ng circuits, lahat. Kasi ako, bago ko siya i-review, i-base ko muna siya sa, sa lahat. Wala eh. Tulad ng ano, nag, gumawa ako ng content ng twelve C, walang nanood, walang nag-interesado. Kasi, kaya ko siya kinuha ng twelve C kasi budget phone siya. Kahit sabihin nyo siya na micro, naka micro U S B siya. And okay naman, nagagamit ko naman for multitasking. Ang nagustuhan ko lang kasi sa twelve C, pure plastic frame. Kaya doon ko siya na ano. Kaya, <sighs> di na tumagal sa akin ng twelve C, binigay ko na lang. Wala, wala kasi na magamit ang cellphone eh. Naawa lang ako eh. Tangina. Ah, shit. Ko alam kung anong gagawin ko sa buhay. Mag New Year na, ganyan pa rin hanggang sa tumaas ang sales ng TRANSSION. So, after yan, i-discuss natin ang tawag dito, history ng TRANSSION mga pre. So, hindi to diniscuss ng mga content creator kasi wala. Ako na lang mag-discuss about dito. Yan. Ano ba ang ibig sabihin ng TRANSSION, guys? TRANSSION is a Chinese manufacturer of mobile phone based in ano, Shenzhen. It was the largest smartphone manufacturer of sales in Africa in two thousand seventeen. Okay. So, naalala ko nga pala yung Tecno noon. Meron pala Tecno noon sa Pilipinas eh. Hindi lang siya sikat noon, noong two thousand fifteen, nang nalaman ko, bumili ako ng L C D kila sa Star Mall. Na-, napansin ko, may Tecno na pala ng Jelly Bean version Tecno. Tecno may ano na sila, sobrang ano. Nagulat ako, sabi ko, aba, may Tecno na pala dito. Di ko alam na meron na pala. And so, nang tinis ko ng touch ng Tecno, medyo na ano, hindi na natatouch masyado. Wala, part, halo-halo lang sila ng mga local phones. Tapos sumikat na yung tatlo. So, continue natin. And also sells mobile phones in Middle East, Southeast Asia, South, South Asia, and Latin America. Ayan, patay tayo dito. America, sumikat na. Ay, so, ito nga guys, may kinontent si Jerry Rig about dito sa Tecno. Uh, Tecno, ano yata to? Yung, yung mala, magandang camera. So, gimmick yun guys yung camera. Ito yung abangan nyo sa itel fifty, uh, P fifty-five. Compare natin sa camera test niyan mga pre. Yung fifty megapixel. Kasi, gimmick na ngayon ng mga fifty megapixel, one oh five megapixel, uh, two hundred megapixel. Kaya hindi ako nag-ultra kasi, tangina, ang gagawin ko dyan sa microscope, na buwan lang naman pala anuin ko dyan. And so, balik tayo dito mga pre. It brands include phone brands such as itel, Tecno, Infinix. Yan. Ito yung mga ano na yun, tawag dito. Tawag dito.
Ito yung mga pinag-unbox ng mga content creator dyan mga pre. Kaya doon sila kumikita. After sales service brand and accessories brand. If manufacturer phone in China, Indonesia, Pakistan, Bangladesh, and so India. What the fuck? So may manufacturer pala sa India. So napapansin ko guys, napapansin ko lang guys sa ano, may supplier na pala sa India. Tapos lahat naman nag, uh, ano, kaya pala. Nakita ko sa mga reels ng mga Indiano, minsan itel ang gamit nila, so wala naman problema, halos. So punta na tayo sa chart. Uh, formerly TRANSSION Technology. Uh, naka-public naman siya in ano. Founder nito, two thousand six, seventeen years ago in Hong Kong. Yun nga, Hong Kong ang kinuha kong mga ano, mga phones nila doon galing sa Hong Kong. Ang kaso nga lang, kaya matagal ang unit ko guys. Paparegister nila sa N T C, kaya doon na matagal. Sayang. Ay, so, check natin kung naka-N T C yung phone na yon ng itel. Doon nyo abangan sa thirty-one. And founder nito si George Zhu. Headquarters nito sa China. Area serves. Yan, sinabi ko kanina. Yan. Ito, products ito, smartphones. What? Home accessories? Wait lang, home appliances pala. Sorry. Home appliances. Wait lang ah. Grabe ah. Oramios, Cooper, Synix, Calcare. Okay. Oh, history muna tayo. TRANSSION Holding P D V was founded uh, TRANSSION Technology in Hong Kong in two thousand six is which has focused on the development, manufacturing, sales, and service of mobile communication products. Okay. TRANSSION entered in the uh, African market in the Tecno and itel brands, uh, started focusing on the African market during July two thousand eight. Initially in feature phone, TRANSSION released on first smartphone in two thousand fourteen. Ah, meron na pala sila. Kaya napansin ko sa Cherry Mobile Emerald, ah, uh, rebranding na pala ng Tecno. Sa Tecno pala nagaling nun. Tapos kumuha lang sila ng ano. Kaya sabi ni, ano dito, ni Giz Guide, locally phones are not available. Bakit kaya? Dahil lang ba sa Android twelve, nahirapan na sila ng developer at nahirapan din sila kumuha ng stocks. Stock Android. Kaya nagko-custom ROM na lang ako. So, Ewan ko sa Android fourteen na wala pa rin features sa mga custom ROMs at wala pa rin balita sa mga phones na yun ngayon. Kaya nahirapan na rin ako maghanap ng ROMs ng Galaxy Note eight. Kaya nagdesisyon ako na kumuha na ako ng isang itel phone para i-review ko. Yan, okay, ang haba pala. Kung gusto nyo basahin, ang haba, gagi. Haba ng history nito. Yan, hanggang ano, hanggang ngayon. Umangat na sila. Dahil sa pinagagawa ni Vince Domingo. Kaya umangat lahat ng mga TRANSSION units. Nagkaroon na nga ng pwesto sa mga malls. Dati wala lang yung mga pwesto yan, guys. Naabutan ko pa yan, college pa ako niyan. Wala pa silang pwesto niyan. Nagkaroon ng pwesto ng Xiaomi two thousand nineteen. Hanggang sa Lumobo. Halos matatalo na yung B B. Etong B B K na to, i-debunk natin to. Kasi, pot, naiinis ako sa mga content creator na hindi marunong sila mag-content. Basta debunk lang sila ng debunk, hindi sila marunong. Pag ako nag-ano, guys, nako, totoo, totoo ang ano ko dito. Kasi, tangina. Basta ako, nagsasabi lang ako ng totoo dito. No bias shit dito sa content na to. Maliban na lang sa tanga ni Pinoy Tech Dad. <laughs> Galing, no? <laughs> What the fuck? And so, umabot na tayo na twenty minutes. And so, yun na. Abangan nyo na lang sa content ko. Yun. So, natapos na ang twenty minutes na kwentuhan about dito, history, P fifty-five, tsaka lahat. Huwag nyo kalimutan i-subscribe ang channel ko. Pag umabot tayo ng one hundred K, mga pre, mamimigay tayo ng iPhone. iPhone naman ipamimigay natin para matuwa naman ang buhay nyo, mga pre. Para meron naman kayo silbi. <laughs> Sa iPhone, liligaya ang buhay nyo. Kaya tulungan nyo ako mag one hundred K subscriber. Mamimigay ako ng iPhone legit. Tandaan nyo yan. So, mamaalam na ako mga friend. Happy New Year sa inyong lahat. And yun lang.